Finally, nakalabas na si Mama Fiona, kaso bakit parang hindi na siya kilala ng family niya? Halos mag-iisang buwan na rin nga si Mama Fiona na nakakulong dito sa loob natin. Kasi nga syempre ang daming nangyari sa kanya. Unang-una nga syempre nung biglang hindi na nga lang siya makalakad. After naman niyang gumaling doon, kinailangan naman natin siyang ipakapon. Tapos syempre kinailangan rin nga niya magpagaling mula dun sa operation niya na yun. At bilang isang aso nga na lumaki talaga sa gubatan at lumaki sa labas, talagang hindi mo maipagkakaila dito kay Mama Fiona na gustong-gusto na ulit niyang lumabas. Syempre naman naiintindihan namin na nangungulila talaga siya sa outside world at lalong-lalo na sa kanyang pamilya. Pero syempre as much as we want na ipasama na ulit siya sa pamilya niya, gusto rin talaga natin ay maging safe siya at kailangan talaga ay fully recover na nga po siya bago natin siya totally palabasin. Bale ngayon nga nakikita ni Mother na parang okay naman na daw siya at napapaisip nga siya na palabasin na itong si Mama Fiona. Sumilip nga muna siya dito sa labas kung nandito ba daw si na Mama Dog, pero ang una niyang nakita dito ay itong si Pulgoso. Nakakatuwa naman itong si Pulgoso kasi nung una talaga napakasuplado sa atin niya. Hindi talaga natin yan malapitan, pero ngayon tingnan nyo talagang sumasalubong na siya kay Mother at gustong gusto na rin nga niya, nalilalambing siya palagi ni Mother. Ito namang si Brindel, tingnan nyo, nakita ni Mother na ganyan na, o diba may sumabit nga ng mga straw na tali dyan sa kanyang face. Paano ba naman kasi kung ano ang kinukulit-kulit nitong si Brindel kaya ganyan nangyayari sa kanya? Maya-maya pa nakita naman ni Mother na andito nga itong kapatid ni Mama Fiona at saka itong si Lola Dog sa labas. Nanghihingi na rin nga sila ng pagkain kaya naman syempre binigyan na rin nga sila ni Mother dito sa mga pakainan na nandito sa labas. Pero alam nyo ba guys, itong si Lola Dog, ayan Diyos ko, talagang buntis na naman. Ay grabe naman talaga itong si Lola Dog, nabuntis pa, tingnan nyo, grabe nakalaki yung tiyan niya tapos yung mga dede niya. May mga nagsasabi nga sa inyo na ipakapon daw natin yung mga asong nandito sa labas, pero guys, hindi naman pwede pong lahat sila ikapon. Unang-una syempre dahil hindi naman po sila sa atin at baka naman maipabarangay pa tayo ng mga owners nila. Diyos ko, pinapakain nga lang namin yung mga aso na babarangay pa, lalo na siguro kapag ikinapon. Anyways, ayan, nagsilayuan nga sila nung lumapit si Mother. Diyos ko, grabe talaga kailap ang family na ito. Pero kita nyo naman kay Lola Dog na talagang mabait rin siya. Sumasalo-salubong rin nga siya sa atin every time na makikita niya tayo. Pero hindi talaga siya lumalapit sa atin at all. Kaya naman si Mother basta nag-iwan na nga lang siya ng mga pagkain dito sa labas at hinayaan na nga muna niya kung gusto man nilang kumain. Pagpasok nga niya, ito na ang moment of truth. Pilit na nga niyang pinalalabas si Mama Fiona nung time na to kasi nabuksan na nga niya yung unang gate. Paglabas naman ni Mama Fiona sa gate na yan, ayan, pumunta nga ulit siya dito sa pangalawa pang gate kaso medyo maliit nga yung pagkabukas kaya binuksan pa nga ulit siya ni Mother. Nung mabuksan naman ni Mother ng ayos ang gate, eto nga si Mama Fiona, tingnan niyo yung reaction niya, parang nagulat pa nga siya na bukas na yung gate. Tapos dali-dali talaga siyang lumabas at ayan, Diyos ko, ang sarap sa puso kasi kita mo talaga na masaya siya. At syempre, saan pa ba siya unang pupunta? Dito sa pamilya niya at ang una nga niyang nilapitan ay ang kanyang mama dog. Nauna na rin nga lumapit pa itong isa niyang kapatid, ayan, sinalubong nga siya. Pagkatapos na lumapit naman sa kanya itong si Lola Dog, kaso medyo napayukyuk talaga siya nung lumapit si Lola Dog, pero sinasalubong lang rin naman siya ni Lola Dog. Sabi ko nga siguro medyo natakot lang siya kay Lola Dog kasi naman medyo mabilis nga yung pagkalakad ni Lola Dog habang papalapit sa kanya. O diba, nakakatuwa talaga silang tingnan although kulang talaga sila ng isa.
Kasi nasabi naman namin sa inyo sa previous video na nawawala na nga yung isa pa nilang kapatid na lalaki. Bigla na nga lang siyang nawala at hindi na talaga natin alam kung ano nangyari sa kanya. Anyways, balik tayo dito kay Mama Fiona. Ayan, bale magkakasama na nga agad sila dyan sa tambayan nilang yan. Nakakatuwa kasi alam nyo ba, dito sila palagi talaga nakatambay at mukhang na-miss rin nga ni Mama Fiona na tumambay dito. Kaya ayan, nakaupo nga siya dyan at inaamoy-amoy siya ni Mama Dog at syempre nung kapatid niya. Mukha nga naninibago sila sa amoy ni Mama Fiona. Paano ba naman kasi medyo matagal na rin nga siya sa loob ng mansyon natin at nag-iba na talaga din yung amoy niya. Sabi ko nga buti na lang talaga at kilala pa siya ni na Mama Dog at hindi pa nga nila inaway. At dahil na-miss rin nga ni Mama Fiona ang outside world, ayan, tingnan nyo ang layo-layo na nga agad ng narating niya. Bale, ayan na nga siya, naglalakad-lakad na dyan sa may malapit sa dubuhan at nag-aamoy-amoy. Yun pala magpa-potty siya, yes po, opo. Pero dyan din kasi talaga sila madalas tumatambay. Tapos tingnan nyo nung nandun na nga sa medyo malayo si Mama Fiona, sinundan rin nga siya dyan ni Mama Dog at ni Lola Dog. Dyan na nga sila tumambay sa may malapit kay Fiona para nga nakikita din nila si Mama Fiona. O diba, yung mga simpleng gestures nila, magigets mo talaga at makikita mo talaga na talagang napakagandang family nila. Na kahit nga sabihin mo wala pa talaga silang pamilya or wala nga silang bahay, talagang palagi silang magkakasama at hindi rin nila pinababayaan yung isa't isa. Eto na nga si Mama Fiona, naghahanap-hanap siya dyan ng place, yun pala ay magwiwiwi siya. Tapos nagpupo rin nga siya dyan. Sabi ko nga talagang na-miss ni Mama Fiona magpupo sa ganito kasi naman nung nasa loob nga natin siya, talagang doon siya nagpupupo sa mga halaman na ni Mother. Sumisiksik-siksik talaga siya doon para nga lang makapag-potty siya since ayaw niya talaga mag-potty sa malapit kung saan siya nagsistay. Pero alam niyo ba guys, ang nakakaloka dito kay Mama Fiona, di ba napalabas na nga natin siya? Pero alam niyo ba, palagi rin siyang umiiyak-iyak sa labas ng gate natin kasi gusto niyang pumasok. Pinapapasok naman siya ni Mother, pinagbubuksan siya ng gate, pero alam niyo ba, nakakaloka yung ginagawa ni Mama Fiona. Kasi naman papasok lang siya ng konti, tapos kapag lumapit na sa kanya yung mga anak niya, tatakbo na siya. Yun pala niyayaya niya yung mga anak niya sa labas. Ay, grabe talaga si Mama Fiona. Alam niyo namang hindi pwede yun kasi nga itong mga puppies niya ay may kanya-kanya ng family at ayaw rin natin na nandun nga lang sila sa labas since delikado nga yung buhay nila dun.